Well, sinasabi palagi sa atin yung go bag, eh, pero hindi naman limitado ang paghahanda sa go bag natin. Isa lang yan sa paghahanda.
Hmm.
Importante pa rin yung mga plano natin. Uh, first, uh, itinuturo palagi sa atin na magkuble, duck, cover and hold. Pero yung duck, cover and hold kasi hindi one size fits all yan eh.
Hmm.
Pag
Mm.
Yeah.
wala kang lamesa, wala kang magtataguan. Ang importante yung awareness natin, ano yung pwedeng bumagsak sa atin.
Yun nga.
Ngayon, ang tanong, depende sa oras kung kailan mangyayari yung lindol. Siyempre, pag tulog tayo, wala tayong chance maka,
Right.
Yeah.
makakilos, di ba? So, siguro yung awareness natin sa paligid, no, kung talagang malapit, pwedeng tumakbo, eh di lumabas na lang tayo ng,
Yes.
Open area.
ng, ng open area, no?
Hmm.
So, yun yung plano and situational awareness. Pero pagkatapos nito, syempre, baka hindi na natin mabitbit yung mga gamit natin, yung mga go bags din natin. Importante, safe tayo.
Yes.
Pero pag buhay tayo, ang next naman na tip ko sa atin, isipin naman natin, paano tayo, pa, kunwari yung mga nasa, yung mga nasa bahay, hindi babalik dahil may aftershocks.
Mm.
Diba? So sa paghahanda, more than yung go bag natin, saan tayo pa pwedeng matulog?
Hmm.
Saan ang pwedeng evacuation area?
Yes.
Nakakaawa dahil yung mga kababayan natin nasa, nasa damuhan na lang natutulog.
Naka-plastic.
Oo,
Walang shel-
Hmm.
naka-plastic.
Oo, oo.
walang shelter. So sa paghahanda natin, hindi, hindi lang limited sa go bag yung in-advocate ko. Meron dyan, yung para ka ba magbabakasyon na nandyan lahat yung gamit mo.
Yes.
So yung mga matting, so nandyan lahat. Uh, sa ang isipin natin, yung kinabukasan, paano tayo kakain, paano tayo magluluto. Kaya ako hindi ako, hindi ako agree sa magbibigay ng mga bigas kasi paano magluluto yung mga yan?
Yeah.
So on dapat ready to eat ang mga binibigay, di ba?
Right, dapat ready to eat na. Oo.
So uh, ang isa pa is yung reunification plan na tinatawag. Yung reunification plan, paano ka magkikita ng mga kamag-anak mo? Nagkataon gabi lang to.
Hmm.
Pero kung umaga, eh, nasa opisina tayo, nasa eskwela ng mga bata, paano tayo magkikita, no? When, when cell phones are down.
Mm.
So, eto talagang pangyayari sa lindol. Kapag ka ikaw ay napuruhan talaga, well, siguro yun ang oras mo na. Pero pagka ikaw ay nag-survive, ang dami mo kailangan i-consider. So, part ng, ng emergency planning natin for earthquake, etong mga plano na to.
Mm.
Hmm.
Kaya sabi ko palagi, it's more than the go bag sa sinasabi ng gobyerno natin.
Hmm, yeah.
Hmm.
Kung hindi yung mga planong dapat gawin. Uh, yung imbak ng pagkain, kasi yung bag natin, eto, pang, pang-evacuation lang to. Ang ating go bag, kaya backpack lang yan.
Oo.
Ito yung mga nakikita na sa mga C I A movies pag uh, busted na sila eh. Ito
Oh.
Mm.
na yung, nandito yung, <laughs> nandito na yung mga gamit nila, di ba? Pero ang go bag talaga pang evacuation. Pero what if, doon ka lang sa labas ng bahay mo, pwede ka namang bumalik, maghakot ng gamit. Ang importante yung stockpile.
Hmm.
Yung stockpile, sabihin ko yung imbak mo. Yung ayuda, ayuda stockpile mo ng pandemic, dapat meron ka
Hmm. Yes.
Oo.
noon. For example, two weeks, may pagkain ka, may tubig ka. So alam mo, meron kang huhugutin. No? Kasi again, kung sa go bag, sasabihin ng, sa, sa mga tips minsan, nakita natin for three days, impossible to put three days of food in your bag, di ba?
Oh.
So yung mga importante.